At ito nga guys, isi-share ko sa inyo ang mga gawain natin tuwing araw ng linggo. Ayan, ito kasi yung isa sa pinaka busy na araw sa atin. Dahil sa kailangan nating mag-repack ng ating mga paninda para sa ating rolling. Ayan kasi yung kalimitang nangyayari tuwing araw ng linggo at kailangan nga natin talagang mag-repack ng mag-repack hanggang nagro-rolling tayo kasi talaga namang mabenta kasi itong ating mga inire-repack kaya mas malimit tayong mag-repack. Ayan guys, kaya isi-share ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga kailangan nating gawin ngayong araw ng linggo. Ayan, kasi talaga namang kinabukasan kasi kailangan nating magbenta ulit ng ating mga paninda katulad ng ating mga mantika, asukal, itlog, munggo, bawang, paminta, laurel at kung ano-ano pa. Ayan guys yung ating mga binebenta. Sinama na rin natin yung ating asin guys at isi-share ko sa inyo yung ating mga ire-repack ngayong araw na to guys. At ito nga guys, sisimulan na natin ang pagre-repack nating asukal. At para matapos na tayo, ayan, isang sako yung ating ire-repack. Kaya simulan na natin guys para makapagsimula pa rin tayo sa ating pagre-repack sa mantika. Tara guys, at tapusin muna natin tong i-repack. At ito nga guys, nakakahalatian pa lang natin yung ating asukal. Ayan, at ito pa lang yung ating nare-repack, halos nasa one hundred pieces na rin yung ating narepack na asukal. Ayan, halos naka mag-iisang oras na tayo mag, nagre-repack. At ito pa nga guys yung ating re-repackin na mantika. Tatlong container yan. At tag isa't kalahati nga sila sa bote at sa one point five guys. Ayan, kasi meron pa tayong natirang uh, mantika, kaya naman ito pa lang yung ating i-repack sa ngayon. Tatlong container at mamaya nga natin gagawin yan guys pagkatapos natin mag-repack ng asukal.
At ito nga guys, uh, sisimulan na natin ang pagre-repack ng ating mantika para matapos na rin tayo. Ayan, halos katatapos lang din natin mag-repack ng asukal. Kadamihan natin na i-repack ngayon. At ito nga guys, magsisimula muna tayo sa mantika ulit. Ayan. At ito nga guys, uh, sisimulan na natin yung pagre-repack ng ating mantika. Ito yung ating bote. At nagbibase lang tayo guys dun sa may mga dot-dot niya. Ayan. Sumobra yung ating lagay. Ayan. Excited kasi tayo mag-repack, kaya ayan. Kasi marami pa tayong gagawin guys. Kaya kailangan natin matapos to kaagad. At ayan nga guys, inabot na tayo ng alas singko ng hapon at katatapos lang din natin mag-repack. Uh, direpack nga natin ngayon yung asukal at yung mantika. Kaya naman guys, ngayon ay ipiprepare natin yung sasakyan at lilinisan muna natin guys yung ating sasakyan para maikarga na natin yung ating mga paninda. Ayan, ito kasi yung kalimitang ginagawa natin tuwing araw ng linggo. Busy tayo sa pagre-repack at sa paghahanda ng ating mga ibebenta para bukas. Ayan, kasi kinakarga natin ngayon din yung mga nirepack natin para kinabukasan na iaalis na lang tayo. Tara. Tara muna guys at linisan na natin yung ating sasakyan. At ayan nga guys, kung mapapansin nyo na ang kalat pa ng ating sasakyan. Ayan, nandito pa yung mga tray ng itlog. Andito yung pinaglalagyan natin ng ayan, itlog kung sakasakaling maulan guys, ay dito natin inilalagay yung itlog para maibigay natin sa ating mga customer. Ayan. Kasi ganito ang ginagawa natin, nilalagyan natin ng tray dito. Ayan, kunyari ito yan yung itlog, tapos tinatakpan natin. Ayan guys, para mas mabilis natin ma-deliver yung itlog sa customer.
Ayan. Para hindi nababasa yung ating itlog. Kasi may mga customer kasi na maarte na mas gusto nilang hindi nababasa yung itlog. Kaya bumili tayo nito para safe ma-deliver natin sa mga customer natin pag umuulan. Tara nga guys, linisan na natin tong ating sasakyan at nang makapag uh, karga na tayo ng ating mga paninda guys. Ayan, okay na. At pagkatapos nga natin guys na ayusin si Sayara o linisan ay ikakarga na naman na natin yung ating mga paninda. Ayan guys, yung gagawin muna natin ngayon at magkakarga tayo. Tara guys, samahan nyo muna ako magkarga.
At ayan nga guys, katatapos natin mag uh, lagay ng ating mga paninda rito. At ang init. Oh. Yan yung kalimitang ginagawa natin tuwing araw ng linggo guys. Piniprepare natin lahat ng ating mga paninda at isinasakay na natin siya sa kay Sayara para naman kinabukasan kasi aalis na lang tayo guys. At ipapakita ko na nga sa inyo yung ating mga dala-dala dito sa ating rolling guys. Ayan, kasi hindi pa naman talaga ito totally kumpleto kasi hindi na tayo nakapag-repack ng bawang at hindi tayo nakapagdagdag ng ating mga paminta. Ayan guys, kasi ubos na yung oras natin at bukas kasi alis na naman tayo kaya hindi na natin nagawang makapag-repack pa ng mga paminta guys. Ayan, ipapakita ko na sa inyo yung itsura ng ating sasakyan ngayon. At ito nga guys, tara. At ito na nga guys, ayan, inayos na natin yung ating mga panindang itlog. Ayan, nandito na. At nandito na rin yung ating wash sugar guys. Ayan, ito yung ating wash sugar. At ito naman yung ating puting asukal guys. Ayan, medyo magulo pa. Aayusin natin ito mamaya maya. At ito yung ating mga bote. Ayan. Hanggang doon guys, yan yung ating mga dala-dalang bote ng mantika. At ito nga guys yung ating mga paminta. Ayan. Nakasabit na kay Sayara yung ating paminta. At ito yung ating mga one point five guys. Ayan yung ating one point five. At ito naman yung ating asin. Ayan guys. Tapos meron din tayong asin dito na tagki four guys. Ayan yung ating asin. At ito naman yung ating munggo. At ito nga guys yung ating mga na-prepare ngayon na paninda natin para dadalhin natin bukas sa ating mga customer guys. Ayan. Balak ko talaga punuin itong ating sasakyan ng mga paninda bago tayo aalis. Ayan guys. At ayan nga guys, salamat sa pagsama na naman sa akin at na-share ko na naman sa inyo na busy busy tayo talaga sa araw ng linggo. Ayan, kaya talaga namang pagre-repack pa lang ay matrabaho na at sa ating pagkakarga pa lang dito din sa ating sasakyan, kaya naman halos isang araw din tayong nagpi-prepare ng ating mga paninda. At kaninang umaga nga guys kasi ay bumili tayo ng mantika at saka yung asukal, kaya hapon natin na ipiprepare kasi hindi lang naman ito yung ating pagpi-prepare. Ayan, kasi ito bukas malamang ay pag naubos na naman yung ating mga mantika, kailangan natin bumili, kailangan na naman natin mag-repack. At yan yung kalimitang ginagawa natin sa araw-araw guys. Ayan, hindi lang naman tayo sa araw ng linggo nagre-repack. Ayan guys, ah, talaga namang kasi mabenta talaga itong ating mga dala-dala, kaya naman araw-araw tayo nag nagre-repack ng ating mga paninda guys. Ayan, maraming salamat!